Manila never sleeps.
Yeah.
Manila never sleeps.
NipsCjay.
Manila
Lego, Lego. Ikaw ang nag-iisang babae. Let's go.
Ikaw ang nag-iisang babae po na para sakin, at wala na kong iba pa na gusto na makapiling. Ikaw lang ang bukod tangi ko na laging hahanapin. Hahanapin ka kahit saan, ako'y mananatiling. Makapiling na lalaki mag-aalaga sa iyo, magbibigay ng kasiyahan dahil dyan sa ganda mo. Aalagaan ka't mamahalin hanggang sa mapadulo ng mundo ko't kalawakan. Ikaw ang magiging amo, napaamo mo ako, napasunod kahit saan. Naging laman ng puso ko, pangalan mo naging daan. Kasi ako'y napalayo sa dati na pasan-pasan. Ikaw lang ang nagpasaya kaya di ka nakawalan. Oo, di ka nakawalan, hindi ka na mapupunta pa sa ibang lalaki na. Kasi naman mahal kita, hindi ako gaya nila na madaling matutumba. Pagmamahal ko ay iba, sa'yo ko lang ipapakita.